Magandang araw mga bata, handa na ba kayong matuto? Sa araling ito malalaman mo ang bawat elemento ng kwento, kaya makinig at matuto. Bago tayo magsimula sa ating aralin, meron akong maikling kwento kaya makinig at basahing mabuti ang maikling kwento. Ang alagang manok ni Maria. Si Maria ay may alagang manok. Pinapakain niya ito araw-araw. Mataba ang kanyang manok. Inaalagaan niya ito ng mabuti. Ang manok ay isang inahin. Nangingitlog ito ng marami. Ilalagay ni Maria ang mga itlog sa basket. Masaya si Maria na may alaga siyang manok. Araw-araw ay nakakakain siya ng paborito niyang nilagang itlog. Sagutin ang bawat katanungan. Isa. Sino ang may alaga base sa nabasa mong maikling kwento? Dalawa. Ano ang alaga ni Maria? Tatlo. Ano ang paboritong kainin ni Maria araw-araw? Magaling mga bata, nasagot ninyo ng tama ang bawat katanungan. Dumako na tayo sa ating bagong aralin. Elemento ng kwento. Ang maikling kwento ay isang masining na anyo ng panitikan na naglalaman ng isang maiksing salaysay tungkol sa isang mahalagang pangyayari na kinabibilangan ng isa o ilang tauhan. Nag-iiwan ito ng isang kakintalan sa isip ng mga mambabasa. Ang mga elemento ng maikling kwento. Isa. Tauhan. Dalawa. Tagpuan. Tatlo. Banghay. Tauhan ito ay tumutukoy sa mga panauhin sa kwento. Narito ang halimbawa. Tagpuan ito ay tumutukoy kung saan naganap ang kwento. Banghay ito ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Ngayon naman ay sagutin natin ang bawat katanungan. Panuto, isulat ang tama kung ang pangungusap ay tama. Isulat naman ang mali kung ito ay mali. Isa. Ang tauhan ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Dalawa. Ang tagpuan ay tumutukoy sa lugar kung saan naganap ang kwento. Tatlo. Ang banghay ang siyang tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Apat. Ang maikling kwento ay walang aral na makukuha. Lima. Laging magbasa ng kwento upang may matutunan tayo. Ilan ang nakuha mong score? I-comment mo na yan sa ating comment section. Maraming salamat sa inyong panunood at pakikinig, nawa ay may natutunan kayo mula sa aking video. I-like at mag-subscribe na sa aking YouTube channel para sa mas marami pang educational content.